Hello mga Mars! For today's video ay samahan nyo nga akong mag-unbox ng bago kong cellphone. Ay ay ay! Taran! Eto na nga mga mare yung bago kong cellphone ngayon. Ito na nga mga mare yung latest ng Vivo ngayon na Vivo V twenty-nine five G na five hundred twelve gig pa mga mare. Gandang-ganda talaga ako sa specs ng Vivo na to mga mare dahil napakalinaw ng camera. Napakaganda nga ng phone na to mga mare para sa mga nagsisimulang mag-vlog kagaya ko. Paano ba naman kasi mga mare ay yung luma ko ngang phone ay mabilis na ngang napupuno. Di nga ako makapag-edit to ng maayos dahil nga naghahang na siya. Anyway mga mare, salamat nga pala sa mga taong tumulong sa akin para makuha ko nga itong pinapangarap kong phone na to. Shout out nga pala kay Mimi at sa ate niya na nagpahiram gamit ang credit card niya. Yes mga mare, inutang ko pa nga itong phone na to. Dahil hindi ko naman talaga afford bumili ng bagong phone. O inutang ko nga lang ito mga mare para naman hindi masyadong mabigat sa bulsa. Sa iba nga ay maliit lang na halaga yan mga mare, pero para sa akin ay napakalaki na talagang halaga nito. Kaya laking pasasalamat ko talaga mga mare sa mga taong naging tulay parang makuha ko itong phone na to. At ito na nga mga mare, binilhan ko na nga din ng bagong phone case. Ang syala nga ng phone case na to mga mare, lakas makasosyal. Lagay ko nga sa comment section kung saan ko nga ito nabili. Madami nga din pwedeng pagpilian dun mga mare, depende nga kung anong unit yung inyong cellphone. So check nyo na lang mga mare, nasa comment section yung link. Fast forward, kinabukasan ay maaga pa nga kaming gumayak. Ito nga yung araw ng prenup shoot ng dalawa sa likuran. Tama nga kaming dalawa ni asawa mga mare dahil nga si asawa yung magdadrive. Doon nga sa may Kapatagan Digos gaganapin yung photoshoot nila. Tingnan nyo naman yung daanan mga mare, taas baba. Dito na nga tayo sa pinaka-exciting na part na aakyatin nga namin yung tuktok na yun. Pakatarik nga ng aakyatin naming daanan mga mare. Buti na lang talaga at magaling itong driver namin. Buti na lang talaga mga mare at hindi maulan kundi madulas talaga yung daan. Sobrang tataas nga ng mga bangin dito sa kabilang side mga mare. Sobrang nakakalula talaga. Kaya nakarating na nga kami ng tuktok. Pa nga sana akong sumakay mga mare at sabi ko sa asawa ko ay bababa na lang ako at lalakarin ko na lang.
Hi, boss. This is our view for today's video. And ang ganda ng view. Green na green.
Eh, wala sang signal.
Wala signal dere. Hi to Mister Pogi.
Lakban.
Kaya nang makapagpat na nga kami mga mare at ini-enjoy na nga namin yung napakagandang view.
Tatlo daw kuno.
Yan nyo naman mga mare, kitang-kita talaga yung napakagandang view.
Ganyan ang three sixty.
Dahil nga nasa tuktok na kami ng bundok mga mare at ayan, kitang-kita talaga yung kagandahan.
Yung kita ang view.
Ito nga nila unang gaganapin yung first photoshoot ng mag-couple.
Ganda ng view.
Kapatagan Digos nga ito mga mare sa may Berries Farm. Yes mga mare, madami nga silang tanim dito na strawberry. Maya-maya ay papasyalan nga natin yung strawberry farm nila. For now mga mare, mag-ikot-ikot na nga muna tayo. Bago-bago nga din yung weather nila dito mga mare. Napakainit nga at tirik na tirik si Haring Araw nung kaming dumating dito. Pero mamaya-maya mga mare, magbabago na ulit yung weather at mapupuno nga ito at mababalot ng fogs.
Hala, grabe ka, wow.
So, ano lang gyapon na to dito sa
Ah, dira ka mo magpusing-pusing, dira.
Saka doon.
Oh, Instra, insta, ano na Instagrammable.
Nga daw mamaya magpi-picture-picture yung mag-couple. Sinubukan ko nga din pumunta dyan mga mare. Ay naku, nalulula talaga ako. Sobrang taas naman kasi mga mare, lalo na kapag tumingin ka nga sa may baba. Ma-enjoy mo naman din mga mare dahil nga napakaganda ng mga tanawin dito. Dito na nga muna mga mare at puputulin ko na nga muna itong video na to. Tuloy ko na lang ulit mga mare sa next na mini vlog. Yun lang. Bye!